Alam mo ba kung may sweldo ang Santo Papa? O ang pinakamataas na leader ng Simbahang Katolika? May sahod ba siya? May ATM card din ba siya? Anong klaseng buhay ang meron siya? Sa video na ito, sasagutin natin ang tanong, magkano ang sweldo ng Santo Papa? At magbibigay rin tayo ng mga nakakagulat na facts tungkol sa Vatican. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video. Unang tanong, may sweldo ba ang Santo Papa? Ang sagot ay, wala. Hindi siya tumatanggap ng sahod. Sabi ng Vatican, ang pagiging Santo Papa ay isang serbisyo, hindi trabaho. Ibig sabihin, hindi ito binabayaran buwan-buwan. Pero, ibig bang sabihin ay wala siyang pambili ng pagkain? Walang pera para sa pamasahe o pang Netflix? Hindi ganon. Lahat ng pangangailangan ng Santo Papa ay sagot ng Vatican. Libre ang tirahan, libre ang pagkain, libre ang biyahe, libre ang security, libre pati healthcare. Parang all expense paid VIP life habang siya ay nakaupo sa pwesto. Ngayon ang tanong, saan galing ang pera ng Vatican? May sarili itong budget. Kumikita sila mula sa real estate, investments, at mga donasyon. Ang isang malaking source ng pera ay tinatawag na Peter's Pence. Ito ay mga abuloy ng Katoliko mula sa iba't ibang bansa. Ginagamit ito para sa mga misyon ng Santo Papa. May mga report na bilyon-bilyon ang assets ng Vatican. Pero madalas itong tinatago sa publiko. Kaya marami ang nag-aakala na parang misteryosong Swiss bank ang Vatican Bank. Ngayon, ito naman ang mga interesting facts tungkol sa Santo Papa. Una, hindi siya basta-bastang pwedeng mag-resign. Pero noong year 2013, si Pope Benedict XVI ay nagbitiw. Ito ang unang beses sa loob ng mahigit 600 years. Pangalawa, wala siyang passport ng Italy o Argentina. Meron siyang sariling Vatican passport. Ang Vatican ay isang bansa. Ito ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo. Pangatlo, may football team ang Vatican. Totoo yan. May sarili silang national football team pero hindi sila kasali sa FIFA. At panghuli, hindi sa palasyo nakatira si Pope Francis. Mas pinili niya ang simpleng tirahan na tinatawag na Casa Santa Marta. Ngayon, pag-usapan natin ang lifestyle ng Santo Papa. Hindi siya mayaman pero hindi rin siya naghihirap. Wala siyang sariling pera pero hindi rin siya kulang. Kung gusto niyang maglakad sa hardin, buong Vatican Garden ang kanya. Kung gusto niyang bumiyahe, may eroplano agad. Kung gusto niyang magbasa, may sariling library siya. Simple ang kanyang pamumuhay. Pero may royal treatment. So magkano nga ba ang sweldo ng Santo Papa? Ang sagot, wala. Pero hindi niya rin kailangan dahil ang kanyang yaman ay nasa tiwala, pananampalataya at serbisyo, hindi sa pera. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa mas marami pang Tagalog na trivia. Maraming salamat at pagpalain ka.